What's up YouTube and welcome back sa aking channel. Sa video ito, uh, nandito ako sa isang uh, magubat na dito sa probinsya namin, dito sa Lipa, Batangas. Actually kasama ko ang tito ko, Tito Tato ko. Tito Tato, kaway ka naman dyan. <laughs> May gusto ka i-shoutout? Ito, <laughs> Tito Tato ko.
Kumusta po?
Ano to, Tito?
Ha?
Anong ano to? Bu- gubat ba o ano?
Bukid.
Bukid, ayan pala, bukid pala, sorry. Bukid pala, bukid.
Hmm.
So, tingnan natin, oh. Tingnan nyo, oh. Ito pa, ito yung puno, no. Mga puno dito.
Mga santol, oh.
Medyo maluwag yan. So, ano na dito, Tito? Pang.
Sapa, ay yung ano, ilat, kung tawagin.
Ano?
Yung sapa, sapa.
Sapa.
Uh,
Ay, may sapa daw dito. May sapa daw dun banda. Pakita ko sa inyo. Yan. Ito. Oh. Tingnan nyo, oh. Dito. Ito may bamboo. Kawayan to, di ba, Tito?
bamboo, oh, kawayan.
May bamboo. Pakita natin.
Ito yung mga pungapong.
Ano?
Pungapong.
Pungapong?
Oo, pungapong.
Ano yun?
Nagugulay yan.
Pungapong, kung tawagin daw mga kasama, mga kaibigan.
Pungapong. Oo. Pungapong.
Pungapong, kung tawagin.
Parang pag niluto mo yan, parang talong siya. Pagka, ano.
Ah, parang talong daw. Ito may bamboo, puno ng kawayan, no? Ito may nuno sa punso. Ay, tabi-tabi po. Tabi-tabi po, nag-explore lang, nagbablog lang po. Tingnan nyo, ah, ikot-ikot tayo dito. Ito puno ng saging, may mga puno ng saging dito tayo makikita. So dito naman, oh. Ito naman, Tito, ano naman to?
Wala yan, madamo yan.
O kaya to. Iniisip ko kung sa gabi mag-ano to. Siguro napaka, napaka-creepy ng lugar na to pag sa gabi, lalo na kung ini-explore. Ngayon naisip ko lang kasi maya maya uwi na kasi kami. Sayang naman din kung total, total nandito na rin naman ako. Saka palubog na rin yung araw. Ang oras na ngayon eh, alas singko na ng hapon. Ayan o. Yan. Ito, puno, puno ng kawayan. Ayan. Ito, tingnan natin dito. Tita, wait lang ah. Lang kayo.
Yung mo dyan kinukuha yung gulay na
So, shout out sa mga subscribers saka sa mga viewers ko dyan. Thank you so much po sa inyong suporta. Ano yun, tita?
yung gulay na labong.
Saan?
Sa, sa kawayan.
Ayan. Ito, yung gulay na labong. Dito doon nakukuha, nakukuha sa puno ng mga kawayan.
Oo, yung labong.
Labong. Saan yun?
Ano ko yung ganun dyan.
Ito, oh, tataas ang mga puno dito. Napakaganda.
Dito, baka dito na lang yung ulam.
Dito tayo. Oh, una ka dito.
Ano, pungapong, oh.
Oh, pungapong. Ayan.
Yung sa bayan.
Oh, pungapong daw.
Yung ginugulay.
Anong sanggulay to?
Ginagataan niya.
Aagi na to. Ayan. Pungapong. Pwede daw panggatayan. Yung pungapong. Di pa ako nakakatikim nito. Kung anong lasa. Kaya anong lasa niyan? Comment nyo na lang po sa sec- comment section. Ayan oh. Oh.
Ito, ang labong. Ito, ito, ito. Ano?
Ano po yan?
Yung labong na ginugulay na labong, oh.
Labong. Ah, ito.
Ito, ito, ito. Oh.
Ilawan ko.
Ito, ito ang ginugulay na labong, oh.
Parang mas makita na lang.
Ito. Ito, ito.
Ayun, labong.
Ito yung ginugulay na labong, oh.
Ayun.
Yan, ito ang ginugulay na labong, ito. Oh. Yung mura pa na kawayan. Ito, oh, tumutubo na ano.
Ah, okay yan.
Ito, ito ang ginugulay na labong.
Labong.
Oo.
Ay, yung labong. Nako, pasensya na po. Ay, sorry, sorry. Tabi-tabi po. Explore lang. Inilawan. Inilawan ko guys para at least kahit paano makita nyo din.
Ito, oh.
Baka sakaling hindi nyo makita eh.
Ito, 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 you know.
Ano yan? Tabi-tabi po.
Mga ito. Ito pag, pagka ano, kapag ka umuulan lang saka lang ito lumalabas.
Ah, ito.
Ito mga pungapong. Ito, lalo na ito, oh, hindi pa bumubuka.
Ito oh. Ito, patubo na oh. Ito no?
Ito, oh. Ito.
Ano yan?
Ito talagang ano, masarap gulayin yung hindi pa bumubuka yung ano. Ang laki, oh, ito mo, laki, oh.
Ah, hindi pa siya bumubuka. Oh, kita nyo?
Oh, ito.
Oh.
Ang laki. Pungapong.
Pungapong daw, pungapong.
Ano yan, pwedeng torta, pwedeng igata.
Ayan.
Ang sarap niyan. Nung isang araw nagluto ko niyan eh. Ito, laki, oh.
Patikim nga ako niyan.
Ang laki, oh.
Ito, ito oh. Isa pa to oh.
Hmm.
Bubuk, bubuka pa lang to, no?
Bubuka. Ito ang gino talagang dapat ginugulay.
Yung,
Wala, wala pa itong kati. Ito, medyo makati na ito eh.
ah, makati na tong mga buka na.
Oo. Oo.
Ah, ibig sabihin pag nakabuka, nakabuka na daw, ibig sabihin makati na.
Nakabukad ng ano, no?
Ah, pag naka, parang nakabuka ka, makat, makati na. Yun ang ibig sabihin. Baka may ibang meaning.
Ano, saging. Oh.
Ayan, puno na sa, ay, may puso na saging.
Ayun, saging. Ayun, puso ng saging. Ayun, malaki.
Ito po, oh.
Ayun, ito. Malaki ito, oh. Oh, ito pa.
Ayan, puso ng saging.
Ito, oh, ito, laki.
Ayan, puso ng saging.
Bubunga siya, oh.
Ayan, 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 oh. Ayan lang.
Ito, mga puno ng mangga, madami.
Ay, naku. Puno ng mangga.
Uh, kaso, hindi, hindi pa wala pa yung bunga. Hindi nga bunga eh. Ito, mga santol dito, mga avocado. Ito, lagi yung avocado.
Ito. Saan po yung puno ng mangga? Puno ng mangga.
Ito, mangga, puno.
Ah, ito. Puno ng mangga. Sabi ng tito ko.
Doon, marami. Doon, marami mangga.
Sige, sige po. Ito, mga puno ng saging. Dito lang kasi puno ng saging, tito. Ikot. Lakahin ko pa to. Tabi-tabi po. Mag-i-explore lang. Ah, puno ng saging, oh. Ito pa, may mga puno pa dito. Puno ng saging. Ito, may mga puno dito. Ayan, oh. Actually, um, para sa akin, nakakatakot siya. Nga, nakakatakot nga siya pag sa gabi mo siya i-explore. Oh, kung tutuusin mo, no, napakagubat. Diba? Ito, tignan natin. Ito may mga pungabong. Ito may pungabong pa dito. Oh. Lapit tayo ng konti. May pungabong. Kita nyo ba? Lalapit pa ako. Tabi-tabi po. Explore lang. Ganda naman.
Actually, para sa akin, dapat inaalagaan din itong mga ganitong mga kalikasan, yung mga ano ng kalikasan, mga puno, di ba? Kasi time will come, kakailanganin natin sila, lalo-lalo na ngayon, nagbabagyo. Eh, ang masama kasi niyan, may iba pinuputol sila. Alam niyo nang ginagawa, di ba, dinedevelop. Ayun, ang nangyayari, wala naiisip na alternative na pwedeng pagtayuan pa sila. Alam niyo ang maganda para sa akin, kung wala nang, kung ganun ng ganun lang, putol-putol. Yung iba nga, putol-putol, wala nang nangyayari. Tapos, alam niyo, ini-, iniisip ng iba na basta lang na pabayaan lang tong kalikasan, masira lang para sa mga pansariling interes. Eh, ayun, tingnan nyo. Time will come, nakakalungkot, baka mawala na tong mga to dahil sa kaka-develop ng mga sa kaka-develop ng mga building sa mga nakikita natin. Diba nakakalungkot kung mawawala to. Kaya as much as possible dapat inaalagaan tong mga ano, nilikha ng Poong Maykapal, itong, itong kalikasan. Itong mga puno, itong mga ano pa ba, ayun, yung mga pinakita ko sa inyo. Tayo, exp-, dami ko na sinabi, pasensya na, explore na tayo. Ito, Bongabong. Yan, Bongabong, yan. Yan. Tataas sa puno dito. Hindi ko na alam kung anong tawag dito. Tabi-tabi po. I-explore lang po. Ito, ito, ito. Ayan na puno ng saging. Lalo na ako do-, lalo na ako puntahan dun, baka may ahas na eh. Diba, hindi naman ako masyadong magtatagal din. Gusto ko lang din ipakita tong part na to na napakaganda para sa akin. Lalo, lalo, lalo na dahil mga puno, lalo na, na mga puno, puno ng saging, pinakamarami dito. Uh. Oh. Tabi-tabi po. Ay, sorry po. Tabi-tabi po. Nag-i-explore lang. Tabi-tabi po. Ayun. Tara. Okay.
<laughs> Ito, ito yung kubo namin dito. Ang kubo, oh. Oh, kaway kayo, kaway, oh. Hello! Explore, explore lang.
Ako din, ako din. Ano pinakanin mo?
Ano, ano? <laughs>
Ice cream in my life.
Oh, dito ako sa kubo. Tambayan namin yan dito. Ito, ta. Saan tayo? Ito, may mga duyan dito, oh. Yan. Yan. Duyan na. May mga... Sabi may bibi daw dito eh. May bibi. Ano kaya yun? Tabi-tabi po. Nag-explore lang. Ayun! Nakakita kong baby. Nakita kong baby. Ito oh. Ito ang baby. Ay, bibi pala. Sorry. Bibi. Yan. Yan ang mga bibi dito. Alaga nila din dito. Yan. Oh. Yan yung kulungan nila. Oh. Yan. Ano ba to? Yung lagay ng pagkain nila. Ito. Lakad pa tayo dito. Ito, tabi-tabi po. Nag-explore lang po. Nag-explore lang po. Tabi-tabi po. Ayan o. Taas sa puno. So, tingnan, pakita ko sa inyo yung buong area. Ano ba yun? Ayan, papakita ko sa inyo yung buong area ng lupain na to. Ayan o. Tingnan nyo. Oh, ito o. Ano to? Ito yung ano ng mga sa kuryente to eh. Ito yung poste nila. Ganito mga poste dito sa probinsya. Ayan o.
Oh, tingnan nyo ito, may butas dito, no kaya to? Delikado to, oh. Delikado to, oh. Sorry po, tabi-tabi po. I-explore na ito, oh. May butas dito, malalim na butas. Hindi man ganun kalalim pero delikado to pag nahulog ka. Ayun, oh. Ito madamo na dito, hindi ko na mapuntahan dun. Ina kinakabahan ako pag may ahas. Kinakabahan ako pag may ahas na. Ayun, oh, napakadamo yun ang hindi ko mapuntahan. Napakadelikado na nito. Ito pa ba? Oh. Ayan, oh. Last look, last look. May papaalam na. Ito pa. Dito tayo banda. Yan. Ito may butas din dito, oh. Ito, tabi-tabi po. May nuno sa punso pala. Tabi-tabi po. Nag-e-explore lang po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. So paano? Paano guys? Salamat sa pagsama sa akin sa explore kong to, ha. Thank you so much. Shoutout pala kila Boss Benok T V, Boy Patatas, Sir Teng T V, Ma'am Ice Domingo, uh, Ma'am J D Files, Ponggoy, uh, Boss Bino, at saka si Boss Rino. Yan, shoutout sa inyo. Tapos sino pa ba? Shoutout ko yung mga nagko-comment sa akin, yung mga artista dyan. Si Sir Ruben, shout, shoutout po sa inyo. Thank you so much sa pagsuporta. So hanggang sa muli, thank you so much. Paalam. Ingat po kayo.